Ayan, so namili tayo ngayon guys. Ayan, dahil nakasahod tayo sa YouTube ng konti. So, pinamili ko ng grocery. Pandagdag sa laman ng tindahan. Ayan. So, namili tayo ng konti lang. Pandagdag lang naman ito. So, ayan, meron tayong mga chichirya na malalaki. Ito yung mga pinamili ko ngayon. Isang karton lang siya, pero mahaba. Ayan. Tapos, meron tayong meron tayong Coco Mama. Ayan. Tatlong Coco Mama lang. Kasi meron pa naman dito. Tapos, napkin. Ayan. Sister. Dalawa yan. Tapos, meron tayong mga Watataps. Watataps. Tapos, Fudgy Bar. Ayan. Konti lang itong pinamili ko kasi dadagdag lang natin sa paninda. So, ayan, may bingo. Tapos, bumili tayong posporo. Ayan. Tapos, yung mga sabon. Sabon. Ayan. Meron tayong surf. Yeah. Surf. Ayan, surf ulit. Ayan. Surf. Tapos, wings. Ito lang naman mga mabebenta dito ng mga powder, guys. Ayan. So, yan. Yan ang mga moving dito. Kaya, ito yung pinamili natin. So, yan. Tapos, meron tayong, ah, uh, ayan, yung ano, para sa lamok, Bauma. Ayan, ito yung mabenta dito. Kat katol daw, katol. So, meron tayong apat na Bauma. Uso dito yan, sa probinsya. And then, meron tayong shampoo. Panghalo-halo, man niya di ayo. Shampoo. Hinalo sa biscuit. Ayan, pita. Tapos may mga candies. Skyflakes. Bravo. Ayan. Konti-konti lang tayo kasi. Minsan kasi ito mga ano, hindi masyado moving. Eh, may mga expiry date siya. So, na-expire lang minsan yung iba. Kaya okay lang yung pakonti-konti. Tapos, pag naubos, bibili ulit. Ayan. Meron tayong mga candies. Ayan. Tapos, ito ang pinakamabili dito. Magic Sarap. Ayan. Mawala na ang lahat. Wag lang itong Magic Sarap.
Tapos, ito pa pala yung sister. And then, tanggalin natin. May candy pa. Ay, sorry. Ayan. Tapos, meron tayong swak. Ayan, swak. Swak pack. Ito pala yung resibo ko. Boss, lagay mo muna yung resibo dyan, oh. Ito. Ayan, shampoo. Buangit, maningkwan. Ay, kipanghalo-halo raman niyan, eh. And then, meron tayong kape. Mocha. Black. Ayan. May Energen. Tapos, may betchin. Merong mga, grabe naman siya, hinalo talaga. Tapos, meron tayong mga Downy. Ayan. Mabili din dito ang Downy. Tapos, shampoo. Ayan, shampoo. Ala, nabuslot man yata ito. Ay, nabuslot nga. Ba't ganito? Ayan, oh, sira, oh. Sayang. Ayan, tapos, yan, guard shampoo. Tapos, meron tayong uh, keratin, gold. So, ito, Downy ulit. Mga Downy. Ay, Colgate. Tapos, shampoo pa din. Tapos, mga sabon, pangligo. Ayan. Tapos, bar. Mga Zonrox. Tapos, sa baba, guys, yung mga dilata. Ayan. So, yan ang pinamili natin ngayon, guys. At, konti lang ito, worth uh, four thousand five hundred. Ayan. So, four thousand five hundred. Ayan. Yan ang mga pinamili natin ngayon. So, ayusin natin ngayon yan, guys. Di-display natin. Alright. Thank you so much for watching.